Salam, magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay isang panibagong video na naman po ang ating ituturo sa inyo. Ito po ay uh, upang ang tao ating mahal, kahit sino man siya, kahit ang um, kapatid, anak, magulang, o ang ating mga taong iniibig, ang ating mahal, ating mga kaparihas, ay kahit saan man siya naroroon ay talagang hindi, hindi ka mawawaglit sa kanyang isipan, anuman ang kanyang ginagawa. Siyempre po, kapag umagawa tayo nito, ang una po natin sinasabi palagi ay ating samahan lagi ng buong paniniwala, focus at dedikasyon. Kapag kasi la, hindi tayo nakafocus or may, may iba tayo iniisip habang ginagawa natin, ay tiyak rin na wala rin mangyayari. Kaya samahan po natin ito ng focus tunay na intensyon, paniniwala at panalang. Simple lamang po ang kailangan natin dito, walang iba kundi bulpin, kahit anong kulay ng bulpin at ang kanyang larawan. Kanyang larawan, hindi po kailangan ng whole body, basta't malinaw ang kanyang larawan. Okay, kapag handa na po lahat, handa na rin ang iyong sarili, kuhanin mo ang papel at ang kanyang litrato. Sa likod ng kanyang litrato ay isulat mo ang kanyang pangalan at Pangalan sa taas, and then sa sabihin mo. Sa baba ay isulat mo, saan ka man naroon, anuman ang iyong ginagawa, ay hindi hindi ako mawawala sa iyong isipan at ako ay iyong hahanap-hanapin. Yun po, pangalan at saan ka man naroon ngayon, ano man ang iyong ginagawa, ako ay hindi mawawala sa iyong isipan at ako ay iyong hahanap-hanapin. Pagkatapos po ninyo itong isulat, ay pakatitigan mo ang kanyang larawan pakatitigan mo ng gusto ang kanyang larawan bigkasin mo ang kanyang pangalan na para bang talagang nasa harapan mo lamang siya at muli mong sambitin ang kahilingan na isinulat natin so halimbawa siya si Romeo, Romeo de Dios saan ka man naroon ngayon anuman ang iyong ginagawa ako ay hindi mawawala sa iyong isipan at ako ay iyong hahanap-hanapin kailangan ang pagawa at pagbigkas nito ay talaga nang gagaling sa iyong puso talagang parabang nandyan mo lamang parang ikaw ay nagsusumamo sa kanya pagkatapos mo po itong mabigas ng tatlong beses ang gagawin po ninyo ay ilagay po lamang ninyo ito sa ilalim ng iyong unan. Sa ilalim ng iyong unan. Huwag po sa taas ng punda ng unan. Dapat sa ilalim po ng punda ng iyong unan na ikaw lamang ang gumagamit. Huwag pong ipagamit ang unan na ito sa iba. So pagkatapos po noon, hayaan mo lamang ito doon. Tuwing gabi, bago ka matulog, kuhanin mo ang litrato. Sa loob po ito ng tatlong gabi. Kailangan sunod-sunod. Muli mong bagkisi, bigkasin ang kanyang pangalan at kasunod ang kahilingan tatlong beses din po. Pangalan, kahilingan, pangalan, kahilingan, pangalan, kahilingan. At ilagay mo ito ulit sa ilalim ng punda ng iyong tulugan. Gawin po ito ng tatlong tatlong sunod-sunod na gabi. Pwede po kayong mag-start kahit anong araw basta tiyakin na talagang wala kang walang distraksyon. Kailangan hindi ka pa pautal-utal. Kailangan talagang buong puso at ang iyong dedikasyon at walang sino mang maaaring makaalam ng video na ito.